So ito na tayo mga migs, update to sa video natin kagabi. Saka ngayon, nandito na tayo sa Sandigan. So tingnan mo mga migs, sinasabi ko mga ba, di ba? So motor lane, maraming dumadaan, malalaking truck, may kotse. So hanap na lang tayo na ating madaanan mga migs kasi nga sobrang matraffic talaga ngayon kasi pasukan na. So balik kalbaryo tayo dito sa daanan natin. Oh. May truck na. Hindi talaga mawala yung truck talaga dito mga migs. Dumadaan dito sa motor lane. So, ayan, kotse. Hanggang dulo to. So, ito na yung update natin. So kagabi, kahapon, kasi holiday, walang traffic kasi wala namang biyaheng mga malalaking truck. Ito lang problema ngayon mga migs kasi nga pasukan na. So ito ngayon, singit na lang din tayo. Medyo matraffic talaga. Oh, yun oh. Yeah, lalaki ng truck talaga mga migs. Woo! Wala na. Mga trucking to eh. Yan oh. Sundan natin yung kung ganyan kabagal. So, aabutin tayo ng alas dose dito. Hindi tayo makalagpas ng litex. Kailangan makasingit tayo mga migs. Yun, kagaya nito. Yan. Oh, laki. Oh. Kaya lang. Ah. Ito nga lang mga migs, may nakalagay kasi dyan kasi oh, motor lane. So, nasaan na yung hustisya dito sa mga motoristang ano? Anong silbi yung motor lane na yan? Dumadaan lalaki eh. Woo! Pambira. Ito mga migs. Ah. Wala. Blind spot pa to. So, di tayo pwedeng dumikit dyan kasi mamaya magaya tayo doon sa Fast lane carousel nung isang kagabi na masok doon yung nakamotor. Kawawa, yung pasahero niya nasa ilalim ng bus. Kaya tayo, iwas tayo mga migs. Wala. Kotse at saka truck man dyan sa ano natin, motor lane. Ito na mga migs, yung update ko. Simula Sandiganbayan hanggang C O A hanggang litex. So ngayon, ganito muna yung situation. Sobrang traffic. So ano tayo rito? Hanap tayo ng madaanan.
Kasi kung asahan natin yung motor lane, wala, di tayo makausad dyan. Hanap na lang tayo ng madadaanan natin. Sige kuya. Asa na? Magagawa, kundi sunod lang. Uy, masagi ka kuya. Delikado. Yan. So, dito tayo dumaan sa ano, bus and ano, B U G lane. Ano, pambihira, motor lane, wala na. So, dito tayo. Singit-singit. Singit-singit-singit, pag maipit, iyak. Kasi wala, wala tayo sa, wala tayo sa lugar eh. Bago data ito sumubit ah. Umawak na. <laughs> Oh, ito rin jeep. Wala tayong magagawa kasi naghahanap din itong mga ano, ano, mabilis na ano. So, bike lane din siya, parehas kami. Ito nga lang, hindi na makalusot kasi nandyan siya, nakaharang eh. Oh. Diba? Dito tayo, dito tayo. Sundan natin sila. Eh. Kasi umusad naman, kahit paano. Dito sa motor lane mga amigo. Hanap, singit-singit na lang tayo talaga to. Eh, oh. Oh, Kalbaryo na naman. Kuya, pasok. Kaya.
Oo. Yun. Ito siya. Mali. Dapat pala hindi tayo sumunod dito kay Kuya, oh. Ayun. Sige mga mig. So, manggahan na tayo. Laki ng lupa. Woo! Yan. Wow. Huh. Yung delikado, oh. Kamali ka dyan. Nako. Eh, kung mamadali, di mabilis ang takbo mo. Sinasabi ko mga mix, ayan oh. So, kasi may ginawa dito, talaga pwede silang tinda dyan. Motor lane na yan dyan eh. Ayan oh, oh. Ito si Tuyo, nasa gitna na. Oh, oh, ay, Pilipino. Pilipino, Pilipino. Wala tayo magagawa mga mix. Ay! Kain na lang natin ng ano, Marinduque Pares. Dito tayo. Marinduque Pares.
Tayo mga migs. Tapos,
Meron naman talaga ron eh. Eh, mabigat yung dala eh.
okay. Kain muna tayo ng pares mga migs.